Good morning mga Katinders, MommyTind's nineteen. Ngayon ay December thirty na. So, advance Happy New Year. Ano ba yung mga plano nyong handa? Marami-rami ba yung handa nyo ngayon kaysa sa dun sa Pasko? Si MommyTind's ay iniisip-isip ko pa, no? Bukas ko na poproblemahin yon. At meron akong isi-share sa inyo. Di naman to gaano ka-importante. Pero ito yung, <laughs> ito yung parang hindi ako mapakali hanggat di ko to napapanood. So, ito yung Metro Manila Film Festival. So, share ko sa inyo ito aking top three choices uh, kung saan din uh, mapapanood ng mas mura dito sa Davao City, sa mga taga Davao dyan. So, share ko sa inyo parang ano to eh, uh, ten entries ito. So, meron tong Becky and Badette, and then Pedro Penduko, yung kay Vilma na When I, Went, When I Met You in uh, Tokyo, Gomburza, Rewind, Firefly, Broken Heart Strip, Kampon, Family of Two, at Mallari. So, alin dito sa ten entries yung aking top three choices. So, aking number one talaga mga Katinders, ito talagang pinakagusto ko. Kahit noon-noon pa, yung uh, twenty-four pa or twenty-five pa December, ito talagang gusto kong panoorin ay itong Rewind. Siguro kakarelate si MommyTind's dito sa story na to. Kaya gusto ko siyang panoorin. Yung aking top one ay Rewind. Yung aking top two ay si Mallari kasi mahilig ako sa horror na movies. Top three ko naman ay gusto kong parang chill lang. Yung tawang-tawa ako, <laughs> tatawa ako. Itong Becky and Badette. Ayan. So, ito lang yung aking top three sa papanoorin ko ngayong M M F F. Actually, baka ma baka mag-half day ako mamaya at manood talaga ako nitong <laughs> Rewind. So, dun kami sa, kasi mas mura dun. Sa S M kasi, two hundred seventy uh, per person. Tapos, walang discount yung mga anak ko. Kaso lang, dito sa N C C Mall, sa uh, N C C Cinema, meron silang pa-less na fifty-one pesos sa mga estudyante. Pakita ka lang ng I D. So, dalawang estudyante ko. So, nakakales ako ng fifty-one pesos. At mas mura din sila compared sa ibang cinemas. two hundred fifty lang. So, kaya kahit medyo malayo-layo, gusto ko doon manood para for a change naman. At paminsan-minsan lang naman kami pupunta sa N C C Mall. Okay? So, may idea na kayo kung saan kayo pupunta <laughs> na gusto nyo makales. Kapag uh, may kasama kayo estudyante, so nakakales kayo ng fifty-one pesos, magdala lang ng I D. Ayan. So, ngayon, mag-half day ako.
At bigyan ko naman ng time yung anak ko at mga anak ko na gusto nilang manood ng movie. Actually, yung gusto ko talaga ay rewind. Gusto ng eldest ko ay yung Becky and Badette. Gusto ng bunso ko tong Mallari. Kaya etong tatlo yung papanoorin namin. Uh, ngayong araw ay isa lang yung panoorin namin. Uh, baka by January one ay magmo-movie marathon kami. Manood kami ng Becky and Badette at etong Mallari. Curious din kami nito kasi daming awards nito, no? Okay, so yan lang naman yung aking sharing for today at aga kong nagising mga katinders. Ayan, aga kong nagising one A M at nag-arrange ako. Sulat-sulat ako kung ano yung mga kulang kasi bukas ay gugora ako early sa palengke. Ayan, ang dami ko. Tsaka may mga school supplies pa. Sinusulat-sulat ko, ina-arrange ko at mga, may mga kulang din ako ng mga groceries. Ayan, daming nakalagay. So, para check-check na lang ako. So, uh, maaga ako magbukas. Maglalaba muna si MommyTind's. Nag-quick vlog lang ako para baka mamaya hindi ako makapag-vlog, no? <laughs> So, yun lang yung aking sharing for today, mga katinders. Happy selling sa ating lahat. Thank you for watching.